So yun mga kaburo, time check, it's 10:56 AM. So pag ganito mga oras, ang speed na lang ay 111. So wala pa nga nauwi si So yun, good morning mga kaburo. Today nga is Sunday, May 18, 2025. Today nga is abangan para sa third lap ng Derby na binitawan sa Pio Duran. So lagyan natin yung forecast dito. Ayan. So yun nga, no, nakita sa forecast, nirelease yung ibon natin ng 6:20 AM. So ang datingan mga 11, 10, ganun. Pero ibon natin mga 1 pa yon. So isa na nga lang yung ibon natin na nakakarga doon, no, si 88. So yun, sana lang makauwi siya. Okay lang naman sa akin kahit late kasi wala na, butas naman na siya. Para lang ma-toss ko pa siya hanggang sa final lap, which is sa Masbate para sa next week. So yun mga bros, nga pala, kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe mo na yan, hit mo na yung bell button para update ka pag may mga bago tayong video uploads. Yun mga bro, salamat sa pagsama. I mean, samahan niyo akong mag-abang.
Flashback.
So yun, good afternoon mga Kaburukutu. Time check, it's 5:05 PM of Friday. May, ano nga ba May ngayon? May 16, 2025. So today nga is loading uli para sa third lap ng Derby for Summer Race 2025. So far, meron na tayong natitirang ibon, no? Ayan, si 88. Siya na lang yung nag-iisa nating warrior, no? Out of 15 warriors na sinimulan natin i-train mula sa ating self-toss, siya na lang ngayon ang naiiwan. So yung iba na wala sa ano, second lap. Yung una, apat sila nakarating ng Derby. Tapos first lap na wala si 47. Second lap na wala yung dalawa pa, si Violet at si, sino nga ba yung si Violet at si 417. Then siya umuwi, nag day 2 siya. So cut off yung parehong first and second lap niya. Pero since umuwi siya, kasali pa siya sa ating third lap. So yan. Okay naman yung katawan niya mga Kaburukutu. Naka-recover agad siya nung umuwi siya. Yan, salubong naman natin ng maayos yung ano niya. Then na-recover natin siya agad. Yan, binigyan ko siya ng mix na pinaghalo-halong mix yan. Base sa ating ano, kaibigan. So yan, maraming grains, maraming seeds yan. So, tapos sinaluan ko rin yan ng ano, ng probiotic. So yung ito, painumin pa siya ng vitamins.
Bago ko siya ikarga. Kasi yan mga Kaburukutu, si 88, samahan niyo ko sa pag-load sa kanya today. Then sa Sunday, abangan natin siya, wala tayong pasok. Ilang mga kaburo, salamat. Tara, samahan niyo ako.
A few moments later.
So yun na si 88 mga kaburukutu, nabigyan natin siya ng vitamins. Ngayon, kakarga ko na siya sa ano. Pero balik ko muna siya sa pinagkulungan niya para makatuka-tuka pa din siya. Makainom. Nakakainom niya ng vitamins. Yan mga kaburukutu. Abangan siya sa linggo. Uwi ka 88 ah. Medyo malayo-layo nilalakbayin mo. Abangan kita sa linggo, uwi ka. Tara.
11 minutes later.
So yan na mga kaburukutu. Mag-isa na nga lang si 88 sa ating bibitawan para sa Pio Duran, para sa third lap ng Derby for Summer Race 2025. Kaya mga kaburukutu, no? Si 88 na nga lang. So, hatid ko na siya dun sa loading station. Then sa Sunday mga kaburukutu, samahan niyo akong mag-abang sa kanya. Yan siya. Okay na okay ang katawan niya mga kaburukutu. Naka-recover siya agad. Nagdito siya nung second lap. So, yan, mga kaburukutu. Hatid ko na siya. Tara. So yan na nga mga kaburukutu. Ito na nga si 88. So ngayon ay dadalhin ko siya sa loading station para sa third lap ng Derby. So ang bitaw nga nun ay sa Pio Duran sa Albay. So yan, abangan sa Sunday mga kaburukutu. Uwi ka sa Sunday.
1 hour later.
So yan na kaburukutu, andito na si 88. Ayan na siya. Na-load na natin siya para sa third lap ng Derby. Sila ay papunta ng Pio Duran. Pio Duran yung boss. Pio Duran. Ayan. So, abangan natin siya sa Sunday. Layo na rin, no?
Last two lap.
Ayan siya. So, antayin natin siya sa Sunday.
Early the next morning.
So yan mga kaburukutu, habang nag-aabang nga tayo, no, kay 88 na binitawan sa Pasaka, ay hindi, Pio Duran. Painom natin ng mga vitamins sa mga ano, yung mga YBs natin, no, ang liliit pa nila. Inalay ko na sila kasi tumutuka na sila sarili. Para rin maaga sila maging independent. So yung tatlo niya naka-SDR ito. Tapos yung isa, si Poknat yan, hindi ko nalagyan ng SDR. Kasi yung time na nagsisingsing ako, malala yung tama niya. Kala mo bubulag siya, pero yung buti na gumaling.
So yun mga bro, painom ko sila ng vitamins and calcium. Yung ibang kaano nila doon na, nasa loft na actually, then binuwing ko na nga rin sila today. Medyo maliit pa kasi itong mga to, kaya sa susunod na linggo na sila lalagay sa loft. So yun mga Kaburukutu, sama-sama na natin abangan mamaya si 88. Siyempre kasama na dapat may dasal yun, no? Yan. So yun mga kabruto, ito painumin ko lang ng vitamins ng mga maliliit natin. Tara.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
So yun mga kabro, time check, it's 10:56 a.m. So pag ganito mga oras, ang speed na lang ay 111. So wala pa nga nauwi si, hindi pa nga nauwi si 88, pero sa club marami nang nag-clock. So yan, inaabangan pa natin. Yan yung mga YBs natin na binuwing natin, mga ano yan, ang SDR 2026, nilabas ko na sa same with North. Kaya mainit na ang panahon pero makulimlim yung banda ron yan, may itim ang ulap. Yan, so bar wala pa. Abangan pa na sila mga kaburuto. Ayun, may mga naronda doon. Oh, ronda lang yun, ang ikot eh. Parang may nakita ko apat na piraso. Ay, hindi, marami pala yun. Parang walo. Sabay-sabay, dire-diretso. Hindi ko alam kung doon galing yan. Pero malamang hindi yung galing doon kasi ang dami pala na sabay-sabay yun. Ang tawag dito eh. Kung may uwi naman dito, pa isa-isa na lang, hindi na sabay-sabay. So yan mga buto. Balitaan ko kayo kung ano mangyayari.
Later.
So yun mga kaburuto, time check, it's 12, ano to? 12:12 PM. So kailangan na natin umalis, no? Kasi meron kaming schedule ng vaccine para sa aming fur baby na si Top Top. So yun, dadalhin natin sa clinic para ako na kaya natin umalis. Hindi pa cut off pero papatay ko na sila si 88 kay ate. Then i-update ko kay mga kaburuto kung ano yung mangyayari, kung makakauwi ba siya at magkakaroon ba tayo ng pang final lap sa Masbate. So hopefully makauwi siya, no, kaburuto. Yan. Siya nga pala, ibang dumating sinabangan yung dumating na kaburuto, may love visitor tayo. Yan, may tama siya sa leeg, may sugat. So, paggaling ko lang to, tapos later popost ko na lang din pagbalik ko dito yung ring niya para maibalik sa may-ari. Maliit pa rin pakpak niya kaya hindi ko pwede pakawalan. Siya nag-heal siya. So yung mga kaburuto, for now, hindi ko pa tapos yung video dito, update ko pa kayo kung ano mangyari, kung makakauwi siya hanggang bukas. Bukas, update ko kayo kung makakauwi si 88. Pag hindi, tapos natin yung video na ito. Salamat sa pagsama mga kabruto. Hanggang sa next na loading natin kung magkakaroon pa, or ang next na siguro nito is sa North Derby Race training na gagawin natin. So yan mga kabruto, salamat sa pagsama. Bye-bye.
Early the next morning.
So good afternoon mga kabruto. Update lang nga lang tayo sa ating toss, third lap ng Derby na binitawan sa Pio Duran. So bad news mga kabruto, hindi na nga nakauwi si 88. So doon na nga siya tumira sa Pio Duran.
Ibig sabihin, dito na natapos ang ating journey para sa Summer Race 2025. Babawi na lang tayo sa Norte. Yan. And ito, most of mga birds dito is pang north natin. So, ngayon naman is paparonda natin sila. So, yun mga Bruto, salamat sa pagsama sa ating journey para sa Summer Race 2025. Hanggang sa next na sasalihan nating race mga Bruto. Yan, dito ko tatapos yung video natin. Pero bago yan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe mo na yan. Hit mo rin yung bell button para update kapag may mga bago tayong video upload. So yan mga Bruto, salamat sa pagsama. Bye-bye!